Ano po ang, uh, ano-ano po itong mga Noche Buena items na bahagyang tumaas po ang presyo, Director?
Opo. Ah, sir, naglabas na nga po ang D T I ng Noche Buena Price Guide. Ito po ay para mabigyan natin ng uh, impormasyon ng ating mga consumers para makapamili po sila ng kanilang ihahanda sa Pasko at saka po hanggang medianoche, Sir Aljo.
Hmm. Okay.
Um, opo, yung po ating Noche Buena Price Guide, uh, gusto ko lang po i-discuss ng kaunti. Ano, ito po ay tutulong sa ating mga consumers para makita ano ba yung presyo ng kada isang Noche Buena item, ang kanyang uh, damage at saka yung specific na presyo.
Hmm.
At may indicators po ito, Sir Aljo, na mga S K Us or yung mga items po na bumaba.
Hmm.
So, hanapin nyo lang po yung Christmas tree at saka naman po yung mga hindi nagbago ang presyo, yun pong parol.
Hmm.
So, yun pong may mga price increases po across uh, categories po, Sir Aljo. Ano? So, for example po sa ham, uh, may pagtaas po dyan na hanggang four, hanggang eight percent. Uh, sa fruit cocktail naman po, six percent.
Hmm.
Sa queso de bola hanggang fifteen point eight percent.
Hmm.
Uh, sa cheese naman po, thirteen percent. Sa mayonnaise po, uh, fifteen percent. Sa sandwich bread, eighteen point seven percent. Sa pasta, sixteen point seven percent. Sa elbow naman po, macaroni, uh, seventeen percent. Yan, sir, yun pong mga pagtaas so far.
Okay. Ah, ano pong dahilan ng aumento sa presyo nitong mga items na ito, ma'am?
Opo, sir, um, kasi po, uh, tumataas din po kasi sa pandaigdigang pa pamilihan ang presyo po ng uh, raw materials, yung din pong logistics, tsaka distribution cost, at saka po yung sa packaging materials, Sir Aljo.
Hmm. Okay. Ano pong mga items na hindi naman gumalaw ang presyo?
Ah, sir, marami po, ano, uh, we have uh, thirty-four po na S K Us ang hindi po gumalaw. So across, ano din po yan, category. Meron po tayo pitong S K Us ng ham na hindi po bumaba.
Um.
Uh, dalawa po sa queso de bola, uh, tatlo po naman sa sandwich bread, sa pasta po, lima. Sa elbow macaroni po, apat. Uh, spaghetti sauce po, pito. Tomato sauce po, lima. So in effect po, makakagawa na po sila ng uh, Noche Buena kung yun pong mga nakaparol, yung no change in price po ang kanilang titignan.
Ano po yun? Anong mga brand ito? Itong mababang brand? Tama ba?
May mga brands po, sir, uh, for example po sa ham, uh, Virginia, Kingsway, Robina Farms. Yan, sir.
Opo.
Sa queso de bola po, Magnolia, hindi po yan nagtaas.
Mm, okay. Uh, paano po kung mas mataas sa S R P naman ng D T I ang pagbenta ng mga Noche Buena items?
Opo. Sir, ipaliwanag ko lang po ano, ito pong price guide ay uh, ang presyo po nito galing sa manufacturers. Uh, ito po ay kanilang kinumit na magiging presyo hanggang medianoche po. So kung sakali naman po na makita natin sa retailers, sa ating pag-monitor or kaya po ng mga consumers sa kanilang pagbili, na hindi po magkapareho ang presyo, mas mataas po halimbawa. Ang gagawin po namin sa D T I, uh, kung ba po report ng consumer, uh, kakausapin po namin yung manufacturer para po sila ng retailer po ang mag-usap para po uh, yung ating presyo sa Noche Buena Price Guide ay masunod.
Mm. Mm. Mm.
Kasi yun po ay, nagkaroon po kasi ng kasunduan ang, ang manufacturers at saka po ang D T I na ito pong presyo na ito ay maintain nila hanggang medianoche, sir.
Ano na lang ang diskarteng pwede ninyong uh, ma-advise sa ating pong mga mimili, mga mamimili? Opo, para makatipid ngayon pong uh, paghanda ng uh, medianoche.
Opo, sir, ang, ang Opo, ang amin pong advice, gamitin po nila ang price guide sa kanila pong uh, pagpili o pag pa, pamili, pamimili.
Mm.
Ano po, hanapin po nila yung may Christmas tree at saka po yung may parol kung kailangan po nilang uh, malaman yung, kumbaga, halimbawa, nagbabudget sila tapos gusto nila makamura, yung hindi naman masyadong tumaas, uh, yun po ang kanilang tignan.
Mm.
Also po, kung mamimili sila, tignan po nila yung uh, label, yung price tag, yung expiry date ng produkto.
Mm.
Uh, yun po, sir. At saka po, um, umiwas po sila sa mga counterfeit po, yung mga peking Noche Buena items po.
Peke. Oo, marami.
Opo.
Mm.
So, bumili po sila dun sa mga retailers po. Para kung sakaling may reklamo sila, sir, pwede po nilang maibalik yung Noche Buena products na nabili po nila. At uh, yun pong mga, baka po may mga discount, may mga promo, yun po abangan din po nila at hanapin po nila yung uh, D T I approval or approved uh, uh, sales promo po, sir.
Mm. Oh. Ano yung mga D T I hotlines niyo po, Direktor, kung saan pwedeng uh, magsumbong o lumapit ang ating uh, mga kababayan?
Opo, sir, mag-email lamang po sila sa consumer care at d t i dot gov dot p h o kaya po ay tumawag sa D T I one three eight four.
Opo.
Apat na numbers lang po, one three eight four. Toll free po yan, sir.
O, ano na lang pwedeng bilhin ng ating mga kababayan ngayon uh, na mura, hindi po nagtaas? <laughs>
<laughs> Narinig ko yung interview mo kay Assistant Director, no?
Oh, sige sir, bigyan nyo kami na idea.
Sabi, oh, narinig ko yung interview mo, parang feeling ko para tayong nasa Ukraine or nasa Hamas sa uh, Gaza area.
Oo. <laughs> Opo. Ah, yun na nga eh. Opo. Mm.
Huwag tayong, let's not alarm our uh, consumers, no?
Mm.
Uh, wala naman tayo sa gera, okay? So there's no need to panic.
Mm.
What we need to do, yan, yan sinasabi mong advice sa consumers, maging madiskarte, number one.
Ayan.
Paano, paano maging madiskarte?
Okay.
Ano ibig sabihin nun, no?
Choose your supermarket.
Okay.
Yun ang hindi ginagawa ng tao eh. Kasi kung anong convenient, doon sila pumupunta. Kahit convenience store, kahit na neighborhood store.
Mm. Mahal dun.
Choose your supermarket. What do, what do I mean by that? Saan ka makakaalam kung alin dapat na puntang supermarket kung malayo sa'yo, di ba?
Oh. Oo.
Uh, you know, magtanong-tanong ng kaunti. Saan ba mura? Saan ba mas uh, uh, sulit, no, ang pagpresyo ng supermarket?
Mm.
Okay, number one. Number two, choose the supermarkets with sale areas, promo areas, no?
Promo areas, opo.
So, now, ah, marami yan. Marami supermarket na meron marami ring major chains na wala.
Mm. Mm.
Okay? Yung mga ayaw na mag-isip, pupunta lang doon, tapos magreklamo, ba't ang mahal, may choice ka, lalo na kung may sasakyan ka, di ba?
Mm. Mm. Mm.
So, kumbaga, maging madiskarte. Wala naman tayong gera dito eh, di ba? <laughs> So, no need to panic.
Mm.
Oo. So, choose supermarkets with with the promo areas. Now, you're saying, eh, promo areas, wala naman doon yung Noche Buena items. Of course, Noche Buena items are seasonal, napakaiksi.
Opo.
Ang aming di, ang aming deal or terms namin ngayon sa supplier ng hamon, lahat ng manufacturers ng hamon, walang return, no returns.
Seasonal, opo. Opo.
So kapag in-order namin at di nabenta, hawak na namin yan January, bahala na kami how to sell it.
Oho.
Kasi di na kukunin ng supplier. Kaya yung iba dati may buy one, take one, no? Kasi supplier na gano'n nun. Supplier nag, uh, nag-suggest na, sige, January na, di mo nabenta, ang dami. I-buy one, take one mo na yan, huwag mo na isoli sa akin yan, di ba?
Oh.
Ganun ang ginagawa. Pero this time, wala na, pati buy one, take one. Bahala na kayo sa buhay nyo, no? Kasi, you know, they have to shoulder the cost of uh, non, you know, yung hindi nabenta, di ba, ng produkto.
Mm.
So in other words, mga supermarkets, mag-ingat kayo pag umorder kayo, hindi yung order kayo ng order tapos susoli lang ninyo, di ba? For the bigger chains, I suppose iba terms nila. I do not know. I do not know. Pero palagay ko, kaya dami nila. Makita mo, bundok ang kanilang mga display, no, ng, ng hamon, ng queso de bola, di ba?
Mm. Mm.
Pero for these items, walang return, walang soli yan. So ingat na ingat ang supermarkets umorder, di ba?
Mm.
Now, kung last minute ka mamili, dahil wala kang pera, ano magagawa ko? Wala akong pera eh.
Mm.
Di ba?
Mm.
Hindi lumabas sa akin thirteen month until last minute eh. Maaring tumaas ang presyo nitong mga items na to kasi number one, nabenta na yung mga na- na-orderan ng supermarkets.
Mm.
Okay?
Mm.
So, maaring kung mag-replenish ang mga supermarkets na ito na, you know, uh, conservative at konti lang kinarga na, na inventaryo ng mga uh, paboritong Noche Buena items mo, they will have to replenish through other suppliers. Hindi na yung regular supplier, nagsara na eh.
Mm.
ten days before Christmas, yung iba, wala na, mag, wala na magde-deliver sa'yo. Tsaka, kung konti lang order mo, sampung queso de bola lang or sampung hamon lang, di sila magde-deliver, di ba?
Oo, opo, opo.
So, we'll have to get from other suppliers. Kung mas mataas ang kuha namin, mas mataas ang pasa namin. So, yun ang isang, yun, no?
Ayun.
So, if you buy early, of course, wala akong pera, ano magagawa ko? Wala tayong magawa, di ba?
Um.
Pero kung meron, you know, mag bumili na tayo pa konti-konti. Kung masyadong maaga naman natin binili ang hamon, Eh, yung freezer space mo, may isang buwan na naka, nakastorbo doon <laughs> yung hamon, di ba?
Opo, opo.
So, ganun din sa amin, ganun din sa amin, no? Kung order kami ng two hundred pieces of hamon, saan namin lalagay yun, di ba?
Opo.
Consuming electricity yun, di ba? So, ingat na ingat ang manufacturers, distributors, to re- and retailers, no, in, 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 in uh, coming up with how much to order and at what price to sell.
Opo.
Uh,
Ano po reaksyon ninyo dito sa tumaas na presyo ng uh, pang Noche Buena?
I wanted to react earlier sa Sir Steven na dapat huwag mag-alala ang mga consumer on this aspect.
Opo. Aha.
Hindi tayo mag-alala on this because this is the season where we are trying to budget ng ating mga expenses and all that, and we can hear this report na tumaas ang presyo, especially ng mga Noche Buena products.
Opo.
Diba? Ang ating ordinaryong mamamayan, ay problema nila ay kung paano budgetin yung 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 sweldo nila na minsan hindi naman um, continuous. So I I would suppose that this increase in, in Noche Buena product is anti-consumer. Ang na-consider lang mostly ay ang mga manufacturers. Paano naman po ang ating mga mamimiling Pilipino na mga naapektuhan ng ng mga baha, ng kalamidad, yung mga kanilang mga pananim ay nasira. I mean, we have to consider the poor, the marginalized, and even the the, the children who are really excited for this season, no?
Opo.
Ang tinitingnan natin dito ay, I think that I should not only be proactive in looking at the the and and of course actively engaging with the manufacturers. I think they really have to consider the effect of this to the consumer. Sabi natin these are simply buen, um, Noche Buena products, pero these are affecting mostly the budget of the ordinary Filipino people na naghahanda para sa para sa ang kanilang lamesa sa panahon ng Pasko ay mas maging masagana din.
Hmm. Alright, sige. So hindi po na-consult ang consumer group sa pagtaas po ng mga Noche Buena items? Tama ba?
We are we are saying here that the interests of the Filipino consumers were not really con- considered, and at the same time, we are our freedom of choice halimbawa na, na pumili ng ng kung saan ang mas maayos kasi dito ngayon kung pare-pareho yung mga presyo, yung ng ating mga Pilipino ay naapektuhan din.
Okay.
Not only the freedom of choice, but really on the budget of every Filipino consumer.